Hello mga kadwendina! Welcome back to my YouTube channel. Yan, ito na naman po ang inyong si Dwendina. Itong video na ito ay about sa buhay Pilipinas at buhay Amerika. Yan, atin po silang pagkukumparahin ano nga ba at saan nga ba mas masarap ang buhay? Sa Pilipinas nga ba o dito sa Amerika? Kasi marami diyan sa nasa Pilipinas o kahit na hindi sa Pilipinas, yung merong American Dream. Yan. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon sa videong ito. So ngayon, uh, sisimulan po natin ang ating video. Kaya, tara na! Yan guys, atin na pong simulan kung ano po ba ang masarap ang buhay. Dito nga ba sa Amerika o sa Pilipinas? Yan po ang ating topic po ngayon. Ano po? So, andito ako sa U S ngayon, kaya gusto ko pong i-share sa inyo ano nga ba yung buhay at experience ko dito sa U S at nung ako ay nasa Pilipinas. Ano po? So, umpisahan po natin nung ako'y nasa Pilipinas. Yan po. Ito po guys ay disclaimer lang sa iba. Ano po? Ito is based on my experience. Ito pong i-share ko sa inyo is based on my experience. Ano po? Sa Pilipinas, ah, uh, sabi nila is mahirap ang buhay kasi ang mahal ng mga bilihin. Ganun talaga eh, Pilipinas talaga eh, ganun talaga. So, sa totoo lang guys, walang, walang maghihirap kung masipag. Ano po? At madiskarte. Sa Pilipinas kasi ay madiskarte ka lang, as in, kikita ka talaga. Kita mo, ang daming negosyante sa Pilipinas na talaga namang uh, makikita nyo talaga na nagbo-boom sila. Katulad na lang ng pagtitinda ng pares. Kita nyo si Diwata. Di ba? Yung iba, si na Rosmar. Yung mga talagang business-minded talaga. Madiskarte ka lang, talagang kikita ka. Hindi ka maghihirap sa Pilipinas. Ano po? Katulad ko, bago ako pumunta dito sa, sa U S, meron po akong business. Yung pong mga dwarf. Alam nyo naman po, yung mga nakasubscribe na po sa akin dyan, yung kila-, may kilala na po sa akin, yung Dwendina Dwarfs and Fats. Ano po? Yun po yung negosyo ko sa Pilipinas bago po ako pumunta sa U S. And yes, yung pong negosyo kong iyon ay talagang as in boom po talaga. Boom po talaga siya. Na doon ko po talaga na-achieve yung lahat ng mga na-invest ko. Marami ako nang invest doon po sa negosyo ko. Ano po? Ah, uh, bali, wala pa akong one year na nagbi-business doon ng aking dwarf sa Pilipinas. As in, ipinagmamalaki ko rin naman po yung aking sarili, ay talaga pong naka-achieve po talaga ako ng bonggang-bongga sa Pilipinas nang dahil lang po sa aking business in seven months lang po. Na talaga impong nag-boom talaga, parang bombang sumabag, sumabog po yung aking business. Ano po? So, ah, uh, makukumpara ko lang, sa Pilipinas, parang ang buhay is easy. Yung pag na-stress ka, wala kang kausap, lumabas ka lang ng pinto, may makakausap ka. Pag yung ikaw ay medyo uh, nai-stress, nadidepress, labas ka lang, yan, may meron ka na agad makakamarites. Yan po, yan ang ano sa Pilipinas. Kung gusto mo mag-relax, makaka-relax ka. Oo, marami tayo, meron din tayong mga bayarin sa Pilipinas. Pero, compare po dito sa U S. So, mamaya ko po isasabihin sa inyo kung ano po ba dito sa, sa U S. Ano po. So, sa Pilipinas talaga, ma, ma, ma alam nyo guys, yung parang ang gaan ng buhay. Ang gaan ng buhay sa Pilipinas. Sa totoo lang. Kaya ang marami ako naririnig noon na pag nasa ibang bansa daw, lalo na dito sa U S, maraming nadidepress, maraming nai-stress. Which is totoo po yun. Kasi na-experience ko po yun sa ngayon. Yung nadidepress ako, yung nai-stress ako dito po sa U S. So, na- na-experience ko yun ngayon lahat. Ang lagi ko nasa isip ngayon is, uh, bakit nung nasa Pilipinas ako is ganito yung buhay ko? Napakasimple, napakadali. Yung kahit na, na okay lang sa maghapon na ando ka lang sa bahay, nakaupo ka lang, nakahiga ka, yung bang napaka-easy ng buhay, hindi nakaka-stress, hindi nakaka-depress. Yung nai-stress na lang at nadidepress, eh di nasa tao na po yun. Ano po? So, ah, uh, yun nga, sa Pilipinas, ang, ang ano lang natin ay uh, yung ang mamahal ng mahal ang bilihin. But, compare po dito, kung i-convert mo naman in peso, ay mahal din, mas mahal sa Pilipinas. Ma- parang masakit lang kasi pakinggan sa Pilipinas kasi hundred thousand ang pinag- pinag-uusapan dyan. Compare dito sa U S, dito may ten dollars, five dollars, six dollars, one hundred dollars, yan. Yun lang po yung iisipin natin. Parang, wag mo i-convert para hindi masakit sa pakinggan. Ang isipin mo na lang is one hundred pesos, parang mga ganun lang guys. No, di ba? Simple. Simple lang po. Ganun lang ang iisipin mo, wag ka magko-convert. Kasi kapag nag-convert ka, hindi ka makakabili. Kaya, kasi kahit nung nag, nagpunta ko ng Qatar dati noon, twenty, twenty sixteen, twenty fifteen, twenty sixteen, uh, hindi rin ako nagko-convert. Kasi sabi ko, ang nasa isip ko kasi, once na nag-convert ako, hindi ako makakabili. Kasi, alam mo, one dollar. One dollar dito is, pagpalagay natin ng fifty. fifty sa peso.
Diba? Eh, halimbawa dito yung tubig. Tubig dito is one dollar. So, fifty pesos. fifty pesos yun, yung maliit na tubig. So, mahal. Mahal compare sa Pilipinas, mahal din. Kaya, uh, ang iniisip ko na lang dito ay yung, halimbawa, yung mga ten dollars ay ten pesos lang yan. Yung one dollar ay piso lang yan. Yung ganun lang yung sa akin. Ito yung experience ko guys ha. Disclaimer dun sa iba. Sinishare ko lang yung, yung aking mga na-experience dito. So, yun. Um, pag naman po sa about sa um, medication sa Pilipinas saka dito, parang dito mas maganda. Maganda po dito kasi halos lahat kumpleto. Hindi hindi gaya diyan sa Pilipinas na as in kulang-kulang. Mag, ad, umadmit ka man sa, sa hospital, kailangan mo na agad mag-down. So dito hindi kasi insurance ang umaano dito. Ang kailangan mo dito, kailangan mo may insurance ka. But, uh, meron dito tinatawag na copay. Copay. Let's say, katulad noon na nag, nagpa-M R I ako, uh, meron kaming copay, kasi may insurance ako, but may, meron pa rin akong copay. Uh, parang nagbayad pa ako ng one thousand two hundred dollars para po dun sa M R I ko. Kung i-convert po ninyo yung one thousand two hundred ay hmm, fifty? fifty? fifty something? Parang fifty pataas, mga sixty? sixty thousand? M R I? Yun ay copay lang namin yun. Kung wala akong copay, siguro mga four thousand dollars yun. So, ang mahal ng M R I. Mantalang sa Pilipinas, ang M R I is ten thousand to fifteen thousand lang. Sa ulo. Ano po? Ganon din doon. Ganito doon. Ah, ganon din <laughs> yung, sorry, na ano ko. Ah, yun yung ah, pina-examine ko dito. M R I sa head. Is yun ang pinagbayaran namin. Nagbayad pa rin kami kahit kami ay may insurance. Ano, um, di, hindi lang siya masyadong pansin dito. Kasi minsan may mga, may mga libre naman talaga dito. May mga libre. Sa totoo lang. Siyempre, yung insurance namin is iba. Medyo may pagka-expensive din yung insurance talaga namin. Talagang nagkakaroon din kami ng copay. Pero may insurance naman dito na as in wala kang talagang babayaran. Wala kang babayaran. Ngayon is nagpalit kami ng insurance. So, yun dun kami sa talagang libre na wala talagang binabayaran. Kasi nung, dat- nung dati, meron kaming mga copay. May mga kalahati kaming binabayaran. So, ngayon is wala. Wala kaming binabayaran ngayon. Yun lang yun ang kagandahan dito. So, And then, dito ang buhay ay nakakainip, hindi gaya sa Pilipinas. Sa totoo lang, hindi yung paglabas mo ng pinto, may ma-, pwede ka may makausap, may mga kapitbahay ka, pwede ka makipagmarites. Dito guys ay wala kang makakausap. Pag, pag labas mo ng pinto, wala kang makikitang mga nakatambay or nasa labas ng bahay. Ang makikita mo lang is mga nakaparadang sasakyan. Yun lang ang makikita mo dito. Wala kang makakamarites. <laughs> Kung magka-, magkakaroon ka man ng kama-, marites, pag nasa work ka, pag may makikita ka sa work na kapwa natin Pilipino, yon may makakamarites tayo. Pero pag sasabihin mo na paglabas mo ng bahay, yon may makakausap ka. Wala, walang tao sa, sa labas talaga, walang tao sa labas. Kaya nakakainip dito guys, sobra. At saka masarap dito kung ikaw ay nagmamasyal lang. Diba? Kung pasyal-pasyal lang tayo, yon ang masarap. Yan. Tapos, pag yung, halimbawa, uh, ang buhay dito na, na, na experience ko dito, ang buhay dito is kailangan mo ng work, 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 work. Yun ang, yun ang, yun ang buhay dito, trabaho, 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 trabaho. Kasi kailangan mong magtrabaho. Kasi lahat ang daming bayarin dito. Number one, sa bahay, mga bills sa bahay, may telepono, ganyan. Number two, sasakyan mo, kailangan mo may sasakyan ka. Kasi hindi ka naman po pwede dito na wala kang sasakyan kasi hindi ka makakapunta ng work. So, isa pa yun sa babayaran mo. May mga cards ka. Kasi dito ay bumubuhay dito ay puro card. Yan, mga credit card. Dito naman po ay napaka alwan naman po dito. Dito, masasabi ko lang na, na mabilis mong mabili yung lahat ng gusto mo dito. Yun lang po yung nagustuhan ko dito sa U S. Yung kung ano yung gusto mo mabili, mabilis mo ma-, mabili. Hindi compare dun sa Pilipinas na kung may gusto ka man bilhin, kailangan mo mag-ipon para, bago mo siya bilhin. Yun lang po yung pagkakaiba ng, sa Pilipinas at dito. Sa Pilipinas, kailangan mo mag-ipon para mabili mo to. Gusto mo ng ganitong telepono, kailangan mo pag-ipunan yan. Dito guys, hindi. Kung may credit card ka, kung may card ka, at swak naman dun sa ano, pwede mo ano, pwede kang kumuha agad. Yun naman ang, yun naman ang ano doon, um, Kagalingan dito. Yun lang, syempre, hindi mo naman ano, kasi babayaran mo yun, hindi naman big, as in, hindi naman bigla. Yan, pero makukuha mo naman agad yung item. Yun, ang, yun naman ang kagandahan dito. At saka, about dun sa mga loans, yan, experience ko din dito yan, mga loans, loans. Sa Pilipinas, car loan. Example, example po yung car loan. Sa Pilipinas, pag nag-car loan ka, uh, mga ilang weeks, mga one week to two weeks, bago mo ma- malaman kung approve ka sa niloloan mong sasakyan. Ano po, ang dami, I C C I ka pa, titingnan kung may grahe ka. Ano mo yun? Ang dami nilang, ang dami nilang kaartihan na proseso kung tutuusin. Ano, dito naman, pag kukuha ka ng sasakyan, ang tinitingnan dito is credit score mo. Pag maganda ang credit score mo, the more na maganda yung credit, credit score mo, the more kang pauutangin. Yun ang kagandahan dito. The more kang maraming utang, the more kang pauutangin. <laughs> Yun andito sa, sa U S. Sa Pilipinas naman, kapag nalaman na ikaw ay maraming utang, hindi ka na pauutangin. Kasi nga, iniisip nila, paano mo mababayaran? Dito, at uh, talagang kung wala kang control sa paggamit ng credit card, is talagang malulubog ka naman dito. So, uh, hindi ako, hindi ko naman yan ginawa na talagang uh, nag, ano ako ng credit card na talagang credit card, credit card, hindi. Meron kasing mga tao na as in, ang dala, dami nilang credit card. As in, lubog talaga sa utang sa credit card. Ayun naman yung ayoko. Ako, ang credit card ko, ah, uh, tatlo lang yung ginagamit kong credit card, pero maliliit lang yun. Maliliit lang yung amount. Maliliit lang yung credit limit ko doon. So, kaya hindi masyadong mahirap. Yun yung sa akin. Dito naman ay, ikaw talaga yung o-offeran ka talaga ng o-offeran. Pag kukuha ka ng sasakyan, maganda yung credit score mo, nakikita nila yung pagpasok ng pera sa bangko mo. Pagtingin mo ng sasakyan, five minutes, ten minutes, makikita mo agad yung, yung approval nila. Halimbawa, let's say, natitingin ka lang ng sasakyan, ay gusto ko to, tapos usap, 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 makukumat mo, madadala mo na rin yung sasakyan, dun ding oras na yun. Basta makita nila na, makita nila na magandang credit, credit score mo, magaling ka magbayad, Madadala mo agad ang sasakyan on the spot. Hindi kagaya yan sa Pilipinas na talaga namang maghihintay ka ng ilang linggo. Minsan nga, nakakainis na pati paglo-loan, kailangan may C I. Paano pag halimbawa na yung pagsi-C I ay yung pinagtanungan eh hindi ka kilala kasi hindi naman talaga taga roon. 'Di ba? Yun ang pro-, ayun ang ano sa, sa Pilipinas. Tap, syempre sa Pilipinas pag magsi-C I, yung iba nagsi-C I kasi hindi naman napunta sa ibang, sa mismong may bahay ng, ng ano eh. Na halimbawa sa nag, nag, uh, nag-loan ka ng sa bank, personal loan. Iti, iaano ka ni, i-C C I ka nila eh. Ang ano doon parang uh, kung sino makita sa labas, parang sa karsada, ipagtatanong ka nila doon. Paano kung yung napagtanungan is hindi ka talaga kilala? Or ang kilala lang si iyo is nickname mo, hindi yung tunay na pangalan mo. Di ba sablay na yun? Bakit hindi nila i-C I yung mismo na, let's say yung property or yung tao mismo puntahan mo o eh, tingnan mo kung ano yung property niya, ano yung ano yung ini ano ikino-collateral nila or something like that, no? Yun yun ganun sana. Ewan ko ba kung anong patakaran ng bank diyan sa atin sa Pilipinas. Dito talaga as in napakabilis talaga dito. As in minuto lang makikita mo yung approval mo. Yun, yun yun. Dito madaling mag-loan. Madaling mag-loan dito pag ikaw ay malaki ang credit limit mo. Ako kasi maliit pa yung credit limit ko kasi babago pa lang ako nagbi-build ng credit score ko. Yung, uh, yun dito kasi pag, pag matagal ka na na nagbi-build ng credit score, as in maganda yung credit score mo, ikaw na mismo ang oopera ng mga loans. Ikaw na mismo yung talagang magnanawa ka sa mga offer. Kung talagang ikaw ay wala yung hindi ka mapagtimpi, as in talagang ang dami mong credit card, ang dami mong loans dito talaga. The more you, the more ka madaming utang, the more na maraming mag, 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 uh, what do you call that? Uh, mag-o-offer sa'yo. Iyon naman na dito. Ano, um, dito lang, ang pinakang ano ko ay nai-stress ako. Nai-stress ako kasi parang ang buhay dito is parang ang bigat para sa akin. Parang trabaho, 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 stress, daming, ano mo yun, yung gigising ka sa umaga, ano mo, tatrabaho ka na naman, pupunta ka, magda-drive ka. Ayun yung, yun yung mahirap sa akin compare nung nasa Pilipinas ako, na nasa, nasa business ako na, na ang business ko nasa bahay lang ako. Yung bang tipong nakaupo lang ako, ah, ayan, ang buy, buyer na diyan, may, may mga tauhan ka, H- hindi ka hirap, hindi ka pagod. Kahit na yung, ang pagod sa akin sa Pilipinas ay isip. Kasi syempre, isipin mo kung ano mas maganda doon sa business mo. Ano ba magandang design doon sa mga gagawin mo sa business mo. I- iyon yung iniisip ko lang sa Pilipinas. Compare dito sa U S na, yung bang, Ah, iniisip ko dito yung pagigising ko sa umaga, papasok ako, doon umiikot eh. Doon umiikot, papasok ako, magdadrive ako, punta ako sa mga alaga ko, uuwi ng bahay, matutulog, paggising, ganun na naman. Ganun nang ganun yung routine, araw-araw. So parang nakakasawa, parang nakapa- nakakapagod, nakaka-depress. Yung para bang, dito talaga, as in, kung gusto mo malaki ang kita, kailangan patayin mo ang sarili mo sa pagkatrabaho. Kailangan mo humanap ng madaming trabaho, maraming, ano, eh yun yun eh. Yun dito. Pero sa Pilipinas, madiskarte ka, may negosyo ka, hindi ka masyadong ano eh, hindi ka, hindi ka masyadong stress na, oo, nai-stress ka, pero hindi ka tulad dito. Dito kasi may kasamang depression, na parang, eh, dito na na naman ba? Ito na naman ba yung aking, aking buhay dito? Yan. So, ah, uh, para sa akin guys, kung pagpapipiliin mo ako ng buhay sa Pilipinas o sa, dito sa Amerika, ah, uh, para sa akin na, based on my experience, sa Pilipinas pa rin ako guys. Napaka-easy ng buhay. Dito, masarap ang buhay, oo. Masarap ang weather, oo. Masarap ang buhay dito kung ikaw ay magtutur ka lang. Magtutur ka dito, masarap talaga. Mamamasyal ka, oo, masarap talaga. Pero kung titira ka dito, dito ka na talaga, as in, ang buhay mo dito is kailangan mo magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho para sa mga bills mo. Nagtatrabaho ka dito para sa mga bills mo. Actually, wala ka maiipon. Ako ha, wala talaga ako maipon. Hindi ako nakakaipon. I don't know why. Bakit ako hindi nakakaipon? Siguro kasi sa marami akong binabayaran. Siyempre, may pinapadalhan din ako sa Pilipinas. As in, wala. Even na even talaga, yung parang ganon. I don't know. Hindi ko alam. Hindi katulad dati na um, dati kasi, uh, ano yun eh, uh, pag nung nasa Pilipinas ako na na may negosyo ako, napakabilis ng pera sa akin. Sa totoo lang. Napakabilis ng pera sa akin nung ako'y nasa Pilipinas kumpara dito. Dito, oo, mabilis din ang pera dito. O, kung tutuusin, yun lang talagang as in. Work, work, work. Katawan mo ang pagod dito. Katawan mo at isip. Siyempre, iisipin mo, may iniisip ka sa Pilipinas, isipin mo yung, yung araw-araw mo dito mangyayari. Yun yun, nakaka, parang masakit sa dibdib, na parang gustong-gusto mong umuwi. Alam mo yung parang, hindi ko rin, ang dami nagsabi sa akin nung bago ako pumupunta rito sa U S na, bakit kailangan mo pang pumunta sa U S?
Ang ganda ng negosyo mo. Yung iba nag-a-abroad kasi para makaipon ng pangnegosyo. Ikaw may negosyo ka na eh, maganda yung negosyo mo, maganda yung kita mo. So, bakit ka pa pupunta ng U S? Kaya naman po ako andito, guys. Baka sabihin nyo naman po eh, bakit ka na andiyan? Bakit ka na andiyan kung ayaw mo pala diyan ang buhay? Ito po yung paliwanag dito ha. Doon sa mag, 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 aano sa akin na, o eh bakit na andyan ka kung ayaw mo ng buhay Amerika? Kasi po, ako po ay petition. Petition po kasi ako dito ng husband ko. At pati po yung anak ko. Magkasama po kami ng anak ko pumunta rito. So, kaya po ako na andito. Kung ako po ay mag-a-abroad lamang, nang dahil lang kailangan ko mag-work, is hindi na po sana ako pumunta. Kaso po, ay may papers po ako dito. Green card holder po kami dito ng aking anak. Ano po? Kaya andito po kami sa, sa Amerika dahil petition po kami dito. So, no choice po ako, kailangan ko pong pumunta dito kasi sayang po yung papel. Ano po? Na pwede naman akong umuwi anytime na gusto ko. Yun lang. Pag ikaw naman ay gusto mo umuwi, syempre mag-iipon ka, kailangan mo mag-ipon ng pocket money. Kailangan mo mag-ipon ng uh, pambayad ng ticket kasi ang mahal ng ticket. Yun naman po talaga. Yun naman po ang napakabigat sa, sa damdamin na talaga ng gusto mong umuwi ng Pilipinas pero kailangan mo mag-ipon. <laughs> Alam mo yun, parang, ay, hindi ko po alam. Hindi ko, hindi ko maano yung ano dito. Yun lang po yung masasabi ko. Dito ay masarap ang buhay kung ikaw ay mamamasyal lang. Magsha-shopping, yan, ang sarap ng buhay. Yan. Makakapag-shopping-shopping ka dito gamit credit card mo. Yun. Sa bayaran naman, o di good luck na lang po tayo. <laughs> Ganun lang naman ang buhay. Ganun lang ang buhay. Mabilis mong bilhin kasi may credit card ka. Eh di yun. Yun nga lang, hindi ka mabibigla ng pagbayad kasi utay-utay naman yun sa credit card. Yun naman yun, di ba? So, yun lang ang gusto kong i- i-share sa inyo, yung, yung buhay ko dito sa U S. Ano, ang alaga, ako naman, caregiver ako dito sa U S. So, mga alaga ko naman is mga companionship lang. Wala akong masyadong pagod sa kanila. Sasamahan ko lang, ganun, i-, i- prepare ko lang sila ng pagkain nila. Yan lang. Yun lang yung aking ano. Yan, katulad ngayon, andito ako sa, sa bahay ng alaga ko. Tulog siya. Yan, eto, nagbablog ako.
<laughs> Chumichika ako sa inyo guys. Ayan, yan ang buhay ko lang dito. Nandi, sa totoo lang, hindi naman mahirap yung trabaho ko dito. Hindi nakakapagod. Ang nakakapagod sa akin dito is yung everyday routine ko na yung magdadrive. Kasi ang layo naman nung, nung bahay ko dito sa aking work. So, doon ako nahihirapan sa pagdadrive, lalo na kapag yung uwian or pasukan at napaka-traffic din naman po. Akala ko ang traffic ay sa Pilipinas lamang. So, dito ganun din. Eh, nako, Diyos ko. Wala na yatang paglagay ng traffic. So, yan guys. So, kung ako'y papipiliin mo, Pilipinas o Amerika, Pilipinas pa rin ako guys. Yan po ang totoo. Pilipinas pa rin po ako guys. Yan po. Sana po ay uh, nagustuhan nyo itong share ko po sa inyo. Yung experience ko dito. Hindi man po lahat na lahat na nakwento ko sa inyo. Uh, siguro sa susunod uli. <laughs> Yan po. Kasi baka magising na yung alaga ko. No, baka magising na. So, sumulpot lang po ako ng konting chika-chika lang po dito. Ano po? Kaya yan guys. Uh, hanggang dito na lang po tong aking video. Ano po? So, doon po sa hindi pa po nakakapag-subscribe ng aking YouTube channel, paki-subscribe naman po guys. And paki-like and share na lang din po ng aking video. At comment na rin po. At uh, isang lambing ko lang naman po sa inyo na don't skip the ads na lang po guys. <laughs> Yan po, yan po yung makakatulong sa mga vlogger. Yan. So, kaya eto, wala pa ako masyado makontent kasi medyo busy-busyhan kasi andito ako sa bahay ng alaga ko. So, si- sa susunod siguro guys, uh, marami akong makokontent. And then, um, shinare ko lang sa iyo kung ano yung buhay dito sa U S. Ano guys? So, hanggang dito na lang guys. And, uh, lagi ko pong sinasabi sa inyo, think positive, always pray, and bye! Thank you for watching guys! Bye!